Magandang araw po sa lahat. Happy Holy Week at huwag kakalimutan alalahanin ang kumbaga pagsasakripisyo o pagsakripisyo ng ating mahal na Panginoong Hesus sa ating mga nagawang kasalanan. Magdasal po tayo ngayon at sa lahat ng oras. Okay?
Today is Happy Easter eggs.
Happy Easter egg ba yan? <laughs> Ay, ang aking bulinggit. So ngayon mga master, may isi-share ako sa inyo ha. Kasi nung isang araw, wala ako sa pwesto eh, si Mrs. lang yung bantay. Ay may kumain sa amin. May kumain sa kanya. Tapos nag-order ng unli rice. Ha? Buti na lang hindi unli manok saka unli rice. So ngayon, pinakain ni Mrs., nag-unli yung tao na ngayon lang niya nakita. Noon, tapos after kumain, eh sabay-sabing wala siyang pambayad kung pwede daw eh, lista muna. Kasi daw, doon lang daw siya nagtatrabaho sa may kabilang construction site ng ginagawang ano yun? O yan dito, mga bahay. Ha? So ngayon, wala palang pambayad siya, eh, nag-unli. So ngayon, siyempre naman eh, si Mrs. ay mabait, eh, sabi ni Mrs. eh, wala pong problema. Ayun, hanggang ngayon, <laughs> hindi na bumalik yung taong yon sa amin, ha? Nakikita namin naglalakad-lakad, no, ganun. Pabalik-balik, ni tumingin sa pwesto namin, hindi na, wala na. So, okay lang naman yon kasi nga pagkain lang naman, eh sana naman eh, kumbaga eh, nagpaalam sana siya na wala siyang pambayad, eh, walang problema yon kasi nga eh, bukas naman ang ating puso, ang ating pwesto sa mga walang-wala talaga, ha? Pero hindi tayo naglalagay doon kasi nga may mga mapagsamantala. Ngayon nga eh, hindi tayo naglagay, tayo yung nasamantala. Walang problema yon kasi nga pagkain lang yung ating pagkain lang, kumbaga sana ay nabusog siya sa kanyang ginawa. Okay? So, hindi lang namin lubos maisip ni Mrs. eh, ba't may mga ganong tao? Ha? Imbis na maawa ka, eh, gagawa pa ng kalukuhan para lang malamnan yung kanyang tiyan. So, wag po natin tutularan yun kasi nga tayong mga maliliit na negosyante, eh, namumuhunan din naman po. Eh, mabuti kung hindi unli yung kinain niya. Nag-unli talaga, nagpakasawa, one to sawa siya sa kanin. Hindi ko alam kung kay Mrs. ko nakailang kanin. So, Hindi ko alam kung kapalan ba ng mukha yun eh. Kasi nga, nakikita pa rin ni Mrs. dito na naglalakad-lakad tapos wala na sa kanya. So, sana nabusog siya. Nabusog siya sa kanyang kinain. Eh, kahit siguro sana nakatulong kami na nabusog namin siya. Pero huwag niyong tutularan ng ganon. Kasi nga, kung walang wala po kayo, manghingi na lang, eh, siguro naman hindi naman kayo tatanggihan nung may-ari ng pwesto, nung may pwesto diyan ng mga kainan. Kasi nga tayong mga Pinoy, eh, handa naman tayong tumulong. Ganun tayo eh, sa mga nangangailangan eh. Kumbaga, bukas palad ang ating puso na tumulong sa iba. So, yung mga mapagsamantala naman eh, huwag niyo namang samantalahin kasi nga alam niyo, namumuhunan kayo.
Front of you.
Saka huwag naman kayong mag-unli.
He does not care.
<laughs> Unli. Nag-unli pa talaga. Nag-unli siya. <laughs> Ayun. Yung unli kasi namin, eh, 99 lang naman yon. May dalawang manok. Saka unli rice na siya.
Hey, don't break it.
Unli gravy. So, wala naman yun sa amin. Sinishare ko lang po to kasi bilang paalala na rin na sa mga taong gano'n na manghingi na lang kaysa gumawa ka ng di maganda para lang malamanan yung tiyan mo. Okay? Maraming maraming salamat po. Pero hindi naman natin to sinasabi na pinapasama natin yung tao kasi nga hindi nga maganda yung ginawa niya. Anong tawag doon?
He's making a house. It's so cute.
Siyempre, hindi magandang gawain. So, sana nabusog siya. Sa ngayon, eh, hindi na siya makakaulit. Baka sa susunod, eh, <laughs> mag-unli na naman kay Mrs.
My house. Look.
Ha?
My house.
Mag-unli na naman. Baka magyaya pa ng mga kasama, sasabihin may pambayad tapos sasabihin utang na naman. <laughs> Ha?
Yeah, because that's mine.
Ilang ulit na yan nangyari sa amin. May mga estudyante rin na kakain tapos mag-extra rice, pero yung extra rice hindi niya na nababayaran. Hindi niya na nabayaran. Sasabihin na nabayaran na po. May mga na-encounter kami gano'n na customer kahit ilang ulit sa estudyante na quiet place, gumagawa si tatay dito.
Okay po.
May estudyante kami na encounter. Isa lang naman estudyante gumagawa ng gano'n sa amin na mag-extra rice siya.
I didn't.
Dalawang ulit nang nangyari yon na mag-extra rice siya tapos sasabihin na nakabayad na. Na yung order niya ganun lang, walang extra rice. Eh, nakalista naman yun sa kuya namin. So inahayaan lang na namin. Kasi nga eh, baka walang pambayad yung estudyante eh. Pero kuya ko lang doon sa estudyanteng yon, eh sana naman, eh, kung wala ka talaga, eh, manghingi na lang kasi wala namang problema yan eh. Bukas naman ang aming palad na magbigay. Ganun kami. So kung walang wala, kumain lang ng tama, huwag nang mag-extra. <laughs> Para manloko lang, okay? <laughs> Sige po, God bless po, ah. Stay safe po sa mga namamasyal, ah. Ayun, unahin muna ang Panginoon bago pasyal, okay? Kaya kami, inuna muna namin yung pamamasyal para itong buong araw na to hanggang Friday, Saturday, para sa Panginoon. God bless po. So, mag-ingat po tayo yung mga maliligo sa dagat. Nako, ingatan po natin ang ating mga anak, ang ating mga sarili. God bless. I love you.